Mga idol. So nandito tayo sa Niyugan, mga idol. Dito sa may tabi ng ilog ako. Ayan, oh, pakita ko ang tabi ang ilog sa inyo. Ayan. Yan, ilog na kasi yan. So dito ko naisipan na mag-conduct ng isang pagbablog para naman sa maganda-ganda ang view kasi sa amin sa bayan, mainit. So dito ko naisipan na mag-vlog. So ang topic ko ngayon, mga idol, sa pagbablog ay although mainit ngayon ang usapin tungkol sa impeachment trial dito kay VP, ay parang gusto ko rin silang hindi man sa makisawsaw bilang isang Pilipino na laging nanonood nga tungkol sa nangyayari dito sa Senado, ay may ilang mga mambabatas na parang gustong wag ituloy yung impeachment. So mayroon namang iba na gustong isulong. So naglalaban sila, mga idol. Pero kung tatanong ang maraming Pilipino, so ang mga netizen, so ang gusto talaga matuloy. Kaya lang ang problema, eh bakit may mga ilang mambabatas na ayaw matuloy? So kung may totoo namang may basehan para matuloy, so bakit ang hindi? So yun ang magandang pag-usapan natin, mga idol. Yan. Ikot ko lang ang view natin. Dito tayo. Yan. Bakit, mga idol, dapat kailangang matuloy? Kasi once na hindi natuloy ang impeachment, para na rin sinabi na yung impeachment trial kay VP Sara, para na rin sinabi na pwede pala na dominahan ng isang individual na tao ang ating saligang batas. Kasi halimbawa, kung totoo naman talaga na may basihan, eh di ituloy. Ang tama talaga dapat ng mga idol ay malaman ng taong bayan o ng netizen kung ano nga ba ang totoo. Yung sa aligasyong ipinupukol sa ating bise ay dapat malaman nga ng Pilipino kasi kapwa Pilipino. So ay pero dun sa mga iba, bakit ayaw ituloy? Yun ang nakakapagtaka, mga idol. Kumbaga kung iisipin mabuti, parang makakaisip ka ng hindi maganda na fishy. Oh. Isipin mo, bakit kung totoo namang may evidence, hindi man sa ebidensya, yung may basehan para mag yung isakdal, sa Tagalog, isakdal o impeach. Eh bakit? Ganito yung kasi, mga idol. Dapat talaga matuloy dahil doon mapapatunayan kung totoo yung aligasyong ibinabato. Ngayon, kung talaga namang ang gusto lang naman ng mamamayang Pilipino ay masagot yung mga tanong sa ating ambisi. Pero once na hindi yan matuloy, para namang di man sa binabastos. So parang gano'n na nga, mga idol, parang binabastos ang ating saligang batas na although makapangyarihan, tapos halimbawa, gagamit ka lang ng impluwensya, kumbaga 30, yung 3/4 ng halimbawa, 3/4 ng halimbawa doon sa mga mabato, 3/4 ay makuha mo. So at napagkasunduan na wag na ituloy. So para namang nakakalungkot kasi unfair siya kasi siya, mga idol, dun sa mga ibang politiko na na-impeach. Tapos biglang magkakaroon ng exemption. So dapat talaga kasi ang taong bayan, kung manonood tayo, mga idol, ng Kung tayo manonood ng mga babasa tayo ng mga comment ng ilang netizen ay gigil. Kasi parang gustong gusto talaga malaman ng taong bayan na masagot ng ating bise. Di ng ating bise yung nga yung aligasyon. So ano man dahilan ng ilang senador kung bakit ayaw nilang ituloy. So dapat magbigay din sila ng paliwanag. Ano nga ba dahilan bakit dapat i-cancel o itapat ng itapat sa mga petsa na kung saan madedelay. Oh. Pero halimbawa nagbigay ng petsa, eh sigurado madedelay na naman. Kumbaga sinasadya na, hindi man sinasadya, pero parang ganun na rin sa ibang isipan, parang ganun na nga raw, sinasadya talaga na yung makancel ng makancel o madelay ng madelay. So napakagandang panoorin to mga idol. Higit pa sa pelikula. Higit pa sa pelikula ang inaabangan ng sambayang Pilipino kung paano ang sagot, ang magiging sagot dun sa mga tanong na ipupukol sa ating bise. Yan, ito mga idol. Oh. Tayo ay nasa Niyugan. So ang likod kong mga idol, Katmon. Oh. Ayan, Katmon. Ayan. So maglakad-lakad muna tayo mga idol. So bago tayo magpatuloy doon sa ating topic. So maglakad-lakad tayo. Ayan. Ayan. Nasa Niyugan tayo. So nagbablog ako dito mga idol. Oh. Oh, ayan, may saging pa oh. Oh, ayan. Oh, ayan. Oh, ayan mga idol. Oh, oh ha. Ayan, may bunga pa siya oh. Ayan. Balik tayo sa ating topic. Doon tayo sa tabing ilog mga idol para maganda ating istoryahan. Ayan, dito tayo. Kasi gustong gusto ng sambayanang Pilipino na matuloy. Ngayon kung hindi matutuloy ay nawawala na ang tawag ito, kredibilidad ng ilang senador kung bakit nila hindi man sinasabi na pagkonsinti. So dapat naman talaga ay kung may basehan, eh bakit hindi ituloy? O, yun ang totoo, yun ang dapat mga idol, yun ang dapat. So balik tayo sa topic. Imagine natin na hindi siya natuloy. Eh paano naman dun sa mga sa ibang dating opisyal na na-impeach? Kumbaga hindi naman tayo, tayo naman hindi ordinaryong tao lang. Ay dun sa iba, sino bang na-impeach? Tulad nga dati yata to si former President to Estrada. So na-impeach yun mga idol ah. Oh, Estrada ba? Kundi hindi ako siguro kung si Estrada nga mga idol. Basta't may mga ilang dating opisyal na na-impeach. Pero pag halimbawa sa tulad ngayon nagkaroon ng exemption, parang unfair naman yata. So dapat talaga ay matuloy. Ngayon kung sakaling halimbawa matuloy, doon masisiyahan ng tao kasi nalaman ng totoo. Ano man ang Dapat malaman eh dapat malaman kasi ang mata ng netizen ay lagi nakasubaybay sa video, sa mga YouTube mga idol. Kasi sinusubaybayan ay kumbaga higit pa nga sa isang teleserye na napakagandang sabagay yung mga ito, ang ilan sa mga subscriber ko mga idol ay hindi mga Pilipino. So bahala na sila kung paano sila umintindi sa akin iniimik na siyempre Tagalog tayo. May mga subscriber din ako na ibang lahi. So bahala na sila mga idol. So ano pa man, ang topic ko dito sa mga idol, do sa iba kong ano, so dapat pala may subtitle ako na ano, may subtitle ako na English. So aabangan natin mga idol kung talagang matutuloy. Pero pag hindi yan natuloy, diyan na magsisimula mga idol ang pagdududa ng maraming Pilipino. So nagkakaroon ng exemption. Yan o idol. Dapat talaga fair. Kasi meron tayong sinasandalan na saligang batas na dapat masunod. Once na hindi yan nangyari o hindi natuloy ang impeachment, so labag yan sa saligang batas. Yan. Kaya dapat ay matuloy ang dapat matuloy. Dito muna tayo mga idol at nainit na nga ang cellphone. Ayan. Tabing ilog tayo. Ayan. Kasi ang init. Init na ng cellphone ko. Yan. Yan, ang init na ng cellphone ko mga idol. Yan. Sana naman mga idol sa susunod na ating pagbablog ay sana may resulta na yung ating sinasubaybayan na yung impeachment. Impeachment na inaabangan ng maraming Pilipino. Kung ano nga ba ang totoo. Yan, ito mga idol. Oh. So nalaki na uli ang tubig. Mag-high tide na kasi. Oh, high tide kasi siya. Oh, ayan oh. So nangilaw ko ngayon kagabi mga idol, nakahuli ako ng ulang. So ulang diyan, alimango saka isda. So ulam ko kanina. So napakasarap ng ulam ko. Ayun, may nag ano siya oh. May namamangka doon sa tabing ilog. Yan. So mamaya maya i-upload ko na rin ito mga idol. So ayan, pawis-pawisan na tayo mga idol oh. Pawis na. Ayan. So lakad-lakad tayo mga idol, lakad-lakad. Ayan. Init, ang init. Lord, bali dito tayo mga idol malimit mag-vlog dito sa lugar na to. Ayan. Kaya alis na dito. At medyo nag-iinit ng aking sipi. Ayan. Ayan, dito tayo. So bali uuwi na ako mga idol.
Oh, may punso pa tayo. Oh. Oh, ayan punso. Oh, ayan mga idol, oh, punso. Oh, ayan punso. Medyo katanghalian kasi itong aking pagbablog. Alas 12. So malapit naman ito sa amin. Yan, malapit. Uwi na tayo mga idol. Thanks for watching. So malapit na tayo sa 80,000 subscriber. Yan. So ang paligid natin mga idol ay ganito oh. Ito, only here in Quezon, Quezon Province. So lagi akong pansin yung mga idol, ano, lagi akong solo sa pagbablog ko. Wala kasing naniniwala sa akin pagbablog. Ito raw ay isang uri ng kahangalan. Oo, kahangalan daw mga idol to. Yan. Papasok na tayo dito sa sasahan. Yan, ito mga idol. Oh, init. Grabe kahit mga idol. Pawis na tayo. Yan, dito tayo mga idol. Ayan. Ito ating paligid. Ayan, may punong mataas mga idol. Ayan, oh. So may ilan kasi ako sa mga subscriber ko na ibang lahi, Indonesian. So iba-iba. Kasi nga dun sa aking Facebook versus Calleja at saka yung Hayden Calleja ay 95% kasi niya ang friend ko doon ay foreigner. 95%. So ay doon ko sinesend yung link mga idol. Kaya ayun. Kumbaga sinusubscribe ako ng mga ilang tao sa iba't ibang panig ng mundo na hindi Pilipino. Pero nakakatuwa ng puso mga idol na may nanonood sa akin sa Amerika. Kasi nakakita ko kasi sa Top Geography. Marami sa Amerika nanonood. Ayan. Ayan. So nag-vlog ako mga idol, wala akong dala dito kung ano, kampit man lang o itak kasi minsan may ahas din dito. May ahas. Oh. Ayan, mga puno ng ano. Ayan, nasa gubat. Linang na linang tayo mga idol, linang na linang.
Oops. Oh, ayan, may nahuni pa na manok. Ay, ng labuyo. Oh, ang pagod mga idol. Sige, hanggang dito lang mga idol. Salamat sa panonood ha. Salamat. Tapos muna natin. Muna. Sige mga idol, hanggang dito lang. Salamat sa panonood. Thanks for watching.